Magandang umaga po. Ang nakikita po ninyo ay ang bulaklak na taka-taka. Huwag po kayong magtataka kung bakit siya napakaganda. Tingnan mo po, hugis korona, bagay na iputong sa mga reyna. Kung mahal na araw po sa prosesyon ng mga karosa, sakay ang mga santo, iyan po ang ginagawang dekorasyon. Mapalad po tayo dahil iyang taka-taka na bulaklak, pambihirang magpakita ng bulaklak. At yan po ay tumutubo sa mga sapa, malapit sa sapa o sa matutubig na pook. Iyan po ang taka-taka, pambihirang bulaklak, bihirang magpakita ng bulaklak na napakaganda. Salamat po. Salamat. Paki-like and share.